Sina ShairaDiaz at EA Guzman, isa sa pinakamamahal na celebrity couple sa Pilipinas, ay opisyal na nakatakdang ikasal sa Agosto 2025 na minarkahan ang isang makabuluhang milestone sa kanilang kwento ng pag-iibigan na bumihag sa mga tagahanga sa loob ng mahigit isang dekada. Ang kapanapanabik na anunsyo ay ginawa ng EAG Network sa social media na nagdulot ng agarang pananabik sa mga tagahanga na binaha ang mga komento ng mga mensahe ng pagbati at emojis na ginawang uso ang hashtag na #ShaAndyForever ng mag-asawa. Ang kanilang relasyon na nagsimula sa industriya ng entertainment ay nagtatampok ng isang malakas na chemistry sa loob at labas ng screen na na-highlight sa pamamagitan ng maraming pampublikong pagpapakita at taos-pusong pagpapalitan sa social media. Habang naghahanda sila para sa kanilang intimate wedding ceremony sa Cavite, iba't ibang mga haka-haka tungkol sa tema ng kasal at listahan ng mga bisita ang lumitaw na nagpapakita ng pag-asa sa kaganapan. Sa mga paparating na proyekto sa kani-kanilang mga karera, patuloy na ipinakita ni Shaira at EA ang isang makapangyarihang pagsasama na nagbibigay inspirasyon sa kanilang mga tagahanga sa kanilang walang hanggang pagmamahalan. Ang relasyon ni Shaira at EA ay nananatili sa pagsubok ng panahon na nagpapakita na ang tunay na pag-ibig ay maaaring umunlad kahit nasa mabilis na industriya ng entertainment. Ang kanilang kakayahang suportahan ang mga karera ng isa't isa habang pinapanatili ang isang matibay na personal na bono ay nagsisilbing modelo para sa maraming mag-asawa na nagpapakita na ang pag-ibig ay maaaring maging isang personal at propesyonal na pakikipagsosyo.